Mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
<laughs>
Please continue.
Message mo nung December 11, which was a Sunday, may sinasabi ng isang delivery. Tama po ba?
Yes po.
Ano ito? Para saan at para kanino?
I meant by delivery po are the documents na hinihingi niya po for the processing po ng joint venture with the supposed contractor.
Hindi pera ito. Kasi ang ini-insinuate ni Brice Hernandez no sa House of Representatives, nung nag-testify siya, ang insinuation sa akin because of my connections allegedly with certain Beng Ramos and yourself, na staff ko raw si Beng Ramos, yung delivery na, ang pinlalabas niya sa house, yung delivery niya, yung ibig sabihin ng delivery, pera.
Hindi.
Na nag-deliver ka ng pera straight to my office. Yun ang insinuation niya eh.
Hindi po ganun yung... Ang agreement po is kami po kasi yung gagastos sa processing fee.
Yeah, no. I'm telling you, excuse me, I'm telling you that that was his insinuation when he testified in the House of Representatives.
So yun po siguro yung nire-refer niyang pera. Yes. Yes.
Pero right now, you were saying na hindi mo ako kilala, hindi ka nagpunta sa aking tanggapan.
Hindi po. Hindi rin po.
Correct?
Yes, Your Honor.
So lumalabas talaga na wala akong kinalaman kung ano man ang transaksyon ninyo ni Brice Hernandez. Am I correct?
Yes, Your Honor.
There, one second. One second only.
With the permission of Senator Estrada, please.
Yes, please.
So hindi mo kilala si Senator Jinggoy at hindi ka nagdala ng pera sa kanya.
Hindi po. Kahit po kay Bryce, wala po akong dinalang pera.
Okay. So talagang safe ka na.
<laughs>
Please continue.
Okay. Nabigyan ka ba o na-awardan ka ba ng DPWH project ni Bryce?
Wala po kaming na-award na project dahil hindi nga po kami natuloy na mag-bid, Your Honor.
So kasi again for the last time, pinalalabas kasi ni Brice Hernandez ng text message ay patungkol sa akin. Okay? Very clear yan. Pero mismo ang taong kausap sa text ay nagpapatunay na kayo na wala naman akong kinalaman dyan. Can you please confirm?
Wala po. Your Honor, ang usapan pa lang po namin is magkakaroon pa lang po ng joint venture para po mag-qualify po kami. And for that, sa ganyang pagkakataon po kasi, meron pa pong invitation to bid and hindi ko pa rin po alam kung ano yung project specifically dahil nga po over the phone lang kami nagkakausap. That's why I want to send a staff para po mas malaman mabuti ano ba yung project na sasalihan po namin na.
For the joint venture agreement.
Before you proceed, Senator Jinggoy, the committee welcomes DOJ Secretary Crispin Boying Remulla to the Senate. Thank you.
Thank you. So, tapos na ako sa iyo, ano Madam Mina. Tiga Zambales ka pala? Tiga Zambales ka?
Nice to meet you, sir. <laughs> Opo.
Lumaki ka Zambales?
Yes po.
Marunong ka magsalita?
Opo. And to add po, my father is also a public servant for more than half of his life and he's known to be incorruptible. Kaya ang sakit po na madrag talaga yung pangalan.
Okay. Tanda mo Manambali?
Yes, yeah po.
Okay.